Pumasok na ang National Security Council o N S C sa investigasyon ng money trail kaugnay pa rin ng pagdukot at pagpatay sa isang Chinese steel magnate kamakailan. Ayon kay P N P Chief Police General Romel Francisco Marbil, may mga indikasyon kasing nagagamit din sa money laundering ng iba't ibang illegal pang aktibidad itong casino junket operation na dinaanan ng ransom money sa kaso ng kidnap slay. Kabilang dito ang natuklasang transaksyon ng isa umanong Chinese spy at hinihinalang paggamit sa parehong aparatus para pondohan ang pagpapakalat ng fake news dito sa bansa. Pakinggan natin si General Marbil.
Pinag who, who, ano tayo, who finance all these uh, mga ano natin, fake news, uh, mga illegal activities here, espionage, baka dito nung umiikot. Maybe coming from abroad, dito dinadala to junkets, mas madali.
Ginawa ni Marbil ang pahayag matapos pangalanan ang Nine Dynasty at itong White Horse Club bilang dalawang junket operators na pinagpasukan ng two hundred billion peso ransom money nang dukutin ng biktima. Ibinanyag ng P N P na dati nang may transaksyon ng Nine Dynasty sa isang Ni Ching-hui na inaresto ng N B I kamakailan dahil sa umano'y espionage o paninikpit. Pag-aari rin ang parehong junket operation ang Chinese national na si Li Duan Wang na matatandaang nag-apply ng naturalization pero tinabla ni Pangulong Bongbong Marcos kamakailan lamang din dahil sa umano'y banta sa pambansang seguridad. Pakinggan natin ang P N P.
Citing warnings from national agencies about Wang's character and potential risk to national security.
Sa ngayon ay kasadong sampahan ng mga kasong kriminal, kinalaman pa rin sa money laundering itong dalawang junket operator at target ding bawian ng authority to operate. Dalawa sa limang suspect sa kidnapping ang patuloy na hinahanap, kasama na si Kelly Gong ay isa sa mga sinasabing primary suspect o primary players at mayroon ng patong na sampung milyong piso para sa agarang ikadarakip. Sitwasyon dito sa P N P headquarters, ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.